Daw bahiran ng malisya ang programang AKAP ng D S W D. Yan ang pakiusap ng isang kongresista sa gitna ng paratang ni Senadora Imee Marcos na balak daw gastusin ang pondo nito para sa PeoplesInitiative. Nasa frontline ng balitang yan si Laila Pangilinan.
Ayaw pa rin paawat sa patutsadahan ang ilang kongresista at si Senator Imee Marcos. Ang pinagtatalunan nila ngayon ang twenty-six point seven billion pesos na pondo para sa AKAP o Ayuda sa Kapos ang Kita Program ng Department of Social Welfare and Development. Paratang ni Imee, gagamitin daw yung panggastos sa paglikom ng pirma sa PeoplesInitiative.
Wala namang masama sa ayuda, pero wag naman yung ayudang labo-labo, ayudang papirma. Wag naman ganun.
Buwelta riyan ni House Deputy Speaker David Suarez.
But wag na wag po natin lalagyan ng malisya ang isang napakagandang programa na pakikinabangan ng milyong-milyong Pilipino.
Ang programang AKAP ay para sa mga mahihirap na Pilipinong may trabaho naman pero hindi talaga sapat. Giit ng senadora, isiningit ng Kamara ang bilyon-bilyong pisong pondo ng AKAP, saka ginamit ang e-signature ng mga senador. Pirmado kasi ni Imee ang twenty twenty-four General Appropriations Act kung saan malinaw na nakasaad ang halaga ng AKAP funds.
Kinukuha yung aming mga e-signature, tapos sila na naglalapat dun sa final version. Eh, hindi ko naman alam na kung ano yung insertion, nagtitiwala kami na wala namang kalokohan.
Sagot naman ni House Senior Deputy Speaker Dong Gonzales, pinag-usapan sa bicameral conference ang tungkol sa twenty-six point seven billion pesos na pondo. Baka kaya hindi ito alam ng senadora ay dahil absent siya.
Actually, for our two consecutive meeting, physically, hindi ko nakita si Senator Marcos kasi nandun ako. Palagay ko, kaya hindi niya alam kasi wala dun siya sa, ano, sa BICAM conference po.
Kung hindi po kayo sumasang-ayon sa bicameral report na ipinasa po sa Senado, eh di sana hindi po ninyo pinirmahan.
Ayon naman sa D S W D, ni isang kusing ay wala pa silang nagagastos sa pondong ibinigay ng Kongreso para sa programang AKAP. Pagtitiyak nila, hindi magagamit ang pondo para sa PeoplesInitiative.
Ang promise natin, ang sinasabi ng ating kalihim uh, namin dito sa D S W D, hindi ito magagamit at hindi ito pwedeng gamitin sa kahit anong inisyatibo outside the provision stated dun sa ating G A A. Sisiguraduhin namin ganun ang magiging uh, uh, balangkas, ano, ganun yung magiging itsura ng ating guideline.
Nagbabalita mula sa Frontline, Laila Pangilinan, News five.
Kaugnay pa rin ng balitang yan, may bagong buwelta si Senator Imee Marcos. Sabi niya, kahit ilan pang kongresista ang dumakdak at kahit gaano pa sila kadalas mag-press con, hindi raw maitatangging bilyon-bilyon ang pondong isiningit nila para sa PeoplesInitiative.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.